Dugo yan, no?
Ayaw umano eh. Ano mga din ulit? Hmm?
Mami, may butas na.
Ilan na yung butas? Dalawa, isa.
Isa lang. Bisa mo, butasan mo na yan.
Parang takot na ako. Buwisit ka. Nakaka...
Nagkape ka kasi. Ipasok mo na. Yan! Sige! Purihin ka ng Diyos. <laughs> Ah! Purihin ka ng Diyos. <laughs> Bawal mo na ibalik yan. Maaali ka buka na dyan. Purihin ka, O Diyos. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Anong masasabi mo?
Na parang ayoko na ituloy eh.
Sa mga subscribers, ituloy mo yan.
Huwag mo i-upload yan.
<laughs> Nag-vlog-vlog ka, di ituloy mo na yung pag-vlog mo. Ayun si Marites. Bilisan mo na.
Dapat pala, diniin ko maigi kanina eh.
Pumikit ka din diin. Hindi ka naman papabayaan ng Diyos. Ang layo-layo ng bituka mo.
Na dalawa na ate butas.
<laughs>
Eh, tingnan mo nga. Dalawa na. Oh, ilan?
Isa lang. Isa lang yung butas.
Dapat pala eh, hindi ko na inangat. Tapos ginano ko na dun eh. Ba't ayaw niya umano kanina pa?
Bilisan mo na. Ang dami mong ek-ek. <laughs> Ayan na, guys.
Ito yun?
Oo, yan yun. Sige, tuloy mo. Pikit! Siyang! <laughs> Ano kang ginagawa mo?
Ito talaga.
Oo, sige, ipasok mo! Ipasok, ipa.
Hindi ko kasi, daingay na kasi si...
<laughs> Sinisilip pa. Lalo nagdudugo na yung ilong mo.
Hmm, ayoko na.
<laughs>
Matatakot na ako eh.
Kupuin ng me, wag kang, wag kang kabahan.
Kuha kang bulak!
Kupo kung lagi kang kakabahan yan, hindi yan papasok, hindi yan magiging success.
Kuha kang bulak!
Parang business lang yan.
Kumuha kang bulak doon!
Kasi, Hmm, tingnan nyo guys. Tatapon na daw niya yan. Bili-bili siya. Sayang lang yung in-order niya sa Lazada. Uy!
Ay, nahanginan na. Ano?
Nahangin na na.
Hindi ka kasi buminga.
Opo, inang, ituloy mo na kasi. Huwag ka na yung padalos-dalos.
Pwede pa ba to?
Pwede pa yan. Opo, inang. Padalos-dalos kasi. Hindi kasi mag-ano lang ka.
Kasi okay na eh, bigla mo akong...
<laughs>
Dala pala kay nanay na lang, tesi ko pina, ganun eh.
Magpupunta pa tayo doon.
Ay hindi na, madudumihan na to. Ba't ganun? Hindi umano, kapal kasi na ilong ko.
<laughs> Makapal talaga.